So yan na mga gawiks, sintensyahan na natin itong ating mga litos ngayon, no? Harvestin na natin, putulin na natin ang mga yan dahil sa yan ay pamigay na natin. Ayan. So ito, yan, mayroon tayong pagbigyan nito mga gawiks. Tayo ay magputol, no? Ayan. Itong apat na piraso mga gawiks. So yan. Apat yung ating pinutol dahil ibibigay natin. So yung mga natira dyan mga gawiks, tayo pa ay hati-hati lang. Yan, mayroon pa tayong pagbigyan yan. So dito, ito yung ating unang naputol na apat. Yan ay ibibigay natin doon sa unang nanghingi. Yan, ipa-plastic natin ito mga gawiks ngayon. Ito yung plastic na paglagyan natin. So yan. Pasok natin sa loob. So yan na yung mga gawiks. So yun. Susunod naman yan, mamaya-maya lang. So ito ngayon mga gawiks, yung pangalawa nating pagbigyan, no. Ayan, bahala na sila dito sa mga dahon kung alin dito yung kanilang pipiliin. Ayan, yung mga dahon na yan, yan naman ang kailangan natin mga gawiks. Ayan. Ito medyo malaking <laughs> puno na ito mga gawiks dahil sa medyo matagal na to. Ayan. So yan. Ayan, oh. Wow. Yan. So yan, tawagin natin yung ating pagbigyan nito mga gawiks. So ayan mga gawiks, yung ating pagbigyan, no, yung katrabaho na.
Salamat, Gawiks.
Ayan yung ating ibinigay sa kanya. Ayan.
Si ate.
Ayan, tawagin mo sili. Kaya putulan ko rin siya ng dalawang puno. So ayan mga gawiks, nakapagbigay na tayo ng ating litos. Ayan, dalawang puno din. Ayan na. Kaya gawin kong alanganin, konti lang. O, dagdagan ko isa, kay konti. So, ayan mga gawiks, ang pangatlo nating pagbigyan.
Thank you so much.
Kaya dagdagan natin ng isa.
Oh, yan, yan.
O, ayan, dagdagan natin ng isa kay medyo maliit yung mga gawiks yung isang puno na yun. Ayan, itong isa. Ayan, dahon lang naman kailangan yan.
Oo nga eh.
Oh.
Thank you so much.
So, yan. So, magtawag pa tayo mga gawiks ng iba pa na pagbigyan natin yan. Kahit tagdalawa o tagtatlong puno sila.
So ito pa mga gawiks, ang ating pagbigyan ngayon. Ayan. So magputol pa tayo ng dalawa, no. So yan. Hati-hati lang tayo sa ating mga katrabaho na makatikim <laughs> sa ating tanim. So ayan. Dalawa din, dalawang puno din yung ating ibibigay. So ayan, kukunin lang nila yung batang dahon, ang matanda ay iwan na yan. <laughs> Ayan. So yan mga gawiks. So yan ay siyempre papalaman lang naman nila siguro sa tinapay ito. Katulad ng tayo ay kumain, tumikim dito. So yan ay ibibigay natin. So yung mga natira dito mga gawiks ay yun, mayroon pa tayong pagbigyan yan. Yan. So ito na mga gawiks, ang ating putulin ulit. Ayan, dahil sa medyo matanda na yung sa ilalim, di natin isasama. So yan, ipa-plastic natin. Ayan, dalawang puno rin ito mga gawiks. Dahil sa sila ay hati-hati na dyan. Ayan. So yan na lang ang ating, yan. So ayan na yung isa. <laughs> Ayan, bali dalawang plastic to dahil dalawa yung ating pagbigyan. Ayan. So yan lang ang ating sisir sa ating mga katrabaho dito, yung mga tanim-tanim natin, no? So yun, mayroon pang anim na puno mga gawiks. Yan ay anim na piraso, yan ay ating ding harvestin. Yan, mamaya pagka natapos na tayo mamigay nito, yung naiwan na yan ay sa atin yan. Sama ko sa aking pagtulog at dito nga tayo nagtanim-tanim, no? Yan. Ayun mga gawiks, ang masayang morning. Magandang morning sa lahat dyan. At tayo ngayon ay nandito naman sa ating, ayan, kangkungan. Ang ganda na ng tubo nila mga gawiks. Yan ay ating na-harvest na. Nakapag-unang harvest na tayo at ito yung pangalawa. Yun ay tumubo na sila ulit nung matapos tayo mag-harvest, no. So mga 2 o 3 linggo lang ang nakalipas, ayan na naman ulit sila, no. So kapaki-pakinabang ang kangkong sapagkat hindi matatapos ang iyong pag-harvest hanggat mayroon pang magandang itinutubo. So ngayon sa umagang ito mga gawiks, tayo ay mag-harvest ng ating pwedeng maadobo. Yan, pang sarili nating gamit. Kaya ito ngayon yung gagawin natin, no. Yan, tayo ay magputol dito. Katulad nito mga gawiks. Ayan. So putulin natin dito. Katulad nito, ayan, mayroon siyang usbong. Maiwan yung usbong niya, yan. So yan, putulin natin yan. Tutubo yan mga gawiks.
So ayan, ganyan lang. Ayan lang yung gagawin natin. Ayan. So ang kanyang mga dahon mga gawiks ay talagang hindi katulad yung nasa palengke na kapag bumili ka ay may mga damage, no? May mga butas-butas. At dito, ayan, talagang maganda yung kanilang mga dahon. Yan. Wow. Ayan yung kanilang mga dahon mga gawiks, no? Ito nga ay malago na. <laughs> Hindi na natin agad na harvest, no? Mahaba na yung kanyang tangkay, yung gapang nila, no? Haba na nila, oh. Yan. So ito, kita mo naman ang taba ng puno. Ayan, oh, putulin nga natin ito mga gawiks. Kung yan, taba ng puno nito mga gawiks, katulad nito, oh. Yan. Parang halos hindi mo maitapon. Wala kang <laughs> maitapon dito. Yan. Yun, malutong. Ang lambot-lambot ng kanyang puno, oh. Oh. So yan ang kagandahan lang dito mga gawiks. May sarili tayong tanim, no, ng mga gulay-gulay. Yan. Mamaya mga gawiks ay mag-adobo tayo sa bahay. Yan. Ngayon ay Sunday, umaga ng Sunday, walang pasok, uwi tayo ng bahay, kaya tayo ay mag-harvest dito dahil sa mamayang tanghali, yan ay ating uulamin, adobong kangkong na mayroong tukwa. Kaya ngayon ay samahan nyo ako dito, mag-harvest tayo. Yan. Di naman lahat yan mga gawiks ay aking harvestin, no? Ako ay kukuha lang ng tama lang na maadobo namin sa bahay. Yan. So yan mga gawiks, yung ating mga nabawasan na, no. Ayan. Ating nabawasan, may natira pa. Yan. So yan ang ating pinili mga gawiks ay yung medyo mahaba na ang gapang, no. So katulad nito, ayan. Yan. So yan lang mga gawiks. At ito ay mukhang tama na. Marami na ating na harvest, no. So yun, mayroon pa dito mga gawiks. Ayan. Marami pa yan. Ayan. So ang aking harvest ay estimate ko okay na to mga gawiks. Ayan, oh. Wow. Ang ating na-harvest na kangkong. Yan ay iuwi na natin mamaya. Uwi tayo ng bahay sapagkat wala ng pasok, no. Sunday ngayon, Sunday. So pag Sunday walang pasok, tayo'y uuwi. Dahil nga tayo ay stay in sa trabaho. So ayan, putulan lang natin ng puno. So yan na mga gawiks. Ayan ay sigurado tayong sariwang sariwa ang ating kangkong, sariling tanim. So yun na. Adubuhin na natin yan pagdating doon sa bahay namin. So wala pa tayo, hindi pa tapos ang buhay niyan mga gawiks. Patuloy pa yan na makapag-harvest tayo dyan ngayon, no? Self-watering. Ayan yung kanyang, ayan, galon. Ito, kunti na lang ang tubig. Ayan. Iyon, kunti na lang. Dadagdagan <laughs> natin yan mamaya mga gawiks. So tingnan nga natin. Ito ay kunti lang ang buhay pero yung kanyang gapang, ayan. Wow. Okay na yan. So ayan mga gawiks, no, isang masayang hapon sa lahat dyan. At ngayon mga gawiks, dahil sa may nanghingi sa atin ng kangkong, no, so dito tayo magkuha ngayon. Itong ating tanim na kangkong mga gawiks ay hindi na natin to naalagaan at hindi na nahaharvest, kaya ang haba na ng kanyang gapang, no. So ang gagawin natin mga gawiks, dahil sa may nanghingi sa atin, yung may talbos lang ang ating yan, harvestin, gupitin natin. At siyempre putulin natin yung puno para yan ay magkaroon ulit ng sanga, no. Ayan. So ito ay pwede pa. So yan, ang kanyang mga talbos, no. Ayan mga gawiks, maganda pa yan. Ayan. So ito ay kapaki-pakinabang pa ito mga gawiks. Kahit mahaba na ang gapang, hindi naman natin yan putulin hanggang dyan sa kanyang puno. Siyempre dito lang banda sa may talbos mga gawiks. Oh. Yan, dito banda. Dahil ito, magugulay pa to. Yan. Ito, magugulay pa yan. Kasi ang haba na ng gapang niya mga gawiks. Ayan, oh. Dahil sa matagal na yan at <laughs> hindi nga natin yan napipitasan, oh. So yan, para naman natin mapakinabangan yan at may nanghingi, kaya ito ay ating ibibigay pagka na-harvest natin. Kaya yan ay ating putulin ngayon, ang mga talbos na yan. So yan mga gawiks, mag-start na tayo, no. So ang kailangan lang natin ay itong talbos niya sa ibabaw, no. Yung ating pipiliin para yan ay mapapakinabangan. So maganda naman ang tubo ng talbos mga gawiks. Yung mahabang puno niya ay siyempre gupitin natin yan at fertilizer, gawin natin fertilizer, tatadtarin natin. So sayang kasi ito mga gawiks. Ayan, malaking pakinabang pa ito dahil sa kung sa palengke ka bibili ngayon sa isang tali, mukhang makakabili ka doon 10 piso. Isang tali na ilang piraso lang ang laman, at yung isang tali mga gawiks, hindi mo lahat yun mapapakinabangan dahil may iba doon, sira yung ibang mga tangkay, ibang dahon, sira. So ito mga gawiks, yan ay putulin natin yung kanyang puno at tatadtarin natin, gawin natin fertilizer. Yan, mapapakinabangan natin to, yung puno niya.
Ayun mga gawiks, tayo ay nakatapos na. Ayan, tapos na tayo dito sa pag-harvest ng mga talbos ng kangkong, no. Yung talbos lang yung ating mga pinutol dyan. At naiwan nga yung mga puno. Dahil yung mga puno na yan <laughs> mga gawiks ay tatadtarin natin yan. Gawin natin fertilizer. So itong talbos na ating mga napitas ay ating bibigay lang naman to. So yun, nung nakaraang araw mga gawiks, tayo ay nag-harvest din doon sa kabila, doon sa kabilang side ng kangkong na ating inuwi doon sa bahay. At yun na nga, doon natin na adobo. So ito, yan. Putol-putulin natin yan mga gawiks. At yan naman ay magsanga ulit, no. Yan, mapapakinabangan natin ulit yung mga sanga niyan pagka nagkaroon ulit ng bagong usbong. So yun lang mga gawiks. At muli, masayang buhay.